So good morning, everyone. So ito nga pala yung aking inahin na malapit na pong manganganak. Ito po yung isa sa mga senyales, ano, na malapit na po manganganak yung ating inahin. Pag lumalabas na po yung utong na tulad na po ng ganyan, tapos yung ari po ng ano ating inahin ay talagang banggang-bangga na, no? Talagang ready na po yan, mga boss. Yan. Ganyan po yung kondisyon ng ating inahin kapag malapit na manganak. Tsaka yung kanila pong dumi. Talagang yung maliliit, no? Na parang bukol-bukol, maliliit na circle. So ano po, mga boss, bali ano po, 114 po niya bukas. Ayan. Bukas po 114 nating inahin. Kaya posible na pong manganganak siya bukas. Ayan. So binabantayan ko ngayon. Tapos dahil 113 ngayon, mag ano po ako, may gagawin po ako, mag tawag, no, general cleaning. Ayan. Kailangan po nating anuhin, kailangan po nating linisin yung kulungan ng baboy kasi ano po, mga boss, kapag may biik na, para malinis naman, dapat gano'n, ito po yung ating gagawin na yan. Oh, say hi. Ayan. So yung isa ko pong inahin ay buntis po yun. Ano, 1 month na po kapin. 1 month na po mahigit, mga boss. So ayun, mga boss, kung kayo po ay magpapakain pa rin ng inahin po, kunti lang po, mga boss, ano. Kunti lang po yung ibibigay natin kasi para hindi po siya mahirapan manganak. So yung aking pong inahin ay hindi po siya masyadong kalakihan kasi iniwasan po kasi natin yung ano, mga boss, yung hindi po paglabas ng mga bale mahirapan na manganak, mga boss, ano. Ayan.
Pero may remedy naman tayo. May gagawin din naman tayo, mga boss. Pag hindi po nanganak ng maayos ng ating inahin, may i-inject lang po tayo, mga boss. Yung inject ko nga dito, mga boss, ay gagamit po ako ng oxytocin, pitusal. Ayan. Pero kailangan po natin pag gumamit tayo ng oxytocin, mga boss, kailangan po may nakalabas muna na isang biik bago ka po mag-inject ng oxytocin. Ayan. Hindi po pwedeng basta-basta lang po tayo mag-inject ng oxytocin, mga boss. So ayun, yun lang po yung aking share, no? Share na maliit na kunting kaalaman. So kung bago ka pa lang sa video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, at click nyo na rin po yung notification bell, mga boss, para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat, mga boss.